Hindi ko lubos akalain kung kailan gabi makakareceive ako ng good news. Nanalo ako sa weteng. Kaya nagchat agad ako sa GC namin na malilibre ako. Buti nga at nabasa agad to ni Boy Machunori. Dahil siya lang ang may kotse, susunduin niya kami dito. Sobrang excited na ako at syempre dahil nga biglaan to, hindi na nakaligo si Boy Skincare. Wala pang 15 minutes, andito na rin kasi agad yung kotse ni Boy Machunori. May alam daw kasi siyang kainan na masarap. Pero meron muna kami isang dadaanan, member ng Team Katagumpay. Siya nga pala si Noknok Paputok. 50% Team Katagumpay, 50% Team Dugyot. Syempre dahil libre ko to, VIP treatment ako. Wala akong katabi sa upuan at solo ko ang aircon. Pero syempre charot lang yun. Dito pala kami dinala ni Boy Machunori. Ang limited samgyupsal, grabe. Pang mayaman, ngayon lang kami nakapunta dito. Ganito yung mga nakikita ko sa mga food vlogger, yung mga buffet, yung eat all you can. Grabe nga yung upuan dito eh, sofa. Parang nakakahiya tuloy upuan. Di sana namin papahalata na first time lang namin sa ganito. Ang kaso lang hindi namin alam kung paano magluto. Kaya nagpa-assist kami, eh di ayun, halatang first time kami. Syempre dahil ako ang magbabayad, sabi ko ituro lang nila kung ano orderin namin at ako nang bahala sa lahat. Ang tinuro pala ni Boy Skincare ay itong tigpa 599. Kaya naman habang wala pang masyadong tao, para hindi nakakahiya, nagbukas na kami ng buffet. Tuwang-tuwa kami kasi saging pala ang laman nito. Pero meron ako nakita. Ito yung mga napapanood ko sa Korean drama. Ito yung pansit ng mga Korean. Dahil kamukha ko naman si Jungkook, kumuha ko nitong pansit. Amoy pala kasi parang ang sarap-sarap na. Bago nga pala ako kumain, nagtanggal muna ako ng retainer. Ganito pala ang pansit ng mga Korean, matataba. Medyo madulas din ng konti, hindi tulad sa pansit natin, medyo dry. Okay naman at masarap naman ang lasa. Siyempre, inulit ko dahil libre ko to. Dahil si Boy Machunurin lang at si Aling Rina ang magaling magluto sa totoong buhay. Ilang mag-asawa ang pinagluto ko. Wala naman silang reklamo at mukhang masaya naman sila sa ginagawa nila. At syempre dahil libre ko to, ako dapat ang unang titikim ng luto nila. Hindi ko nga alam kung anong karne ba tong niluto namin. Basta alam namin mukha siyang masarap. Meron nga pala tong tatlong sausawan. Syempre sinawsaw ko na sa lahat. Sabi nga nila, the more the merrier. Eto na nga, titikman ko na. Isusubo ko na nga sana pero mainit pa. Magrereklamo sana ako kung napaso ako. Charot! Grabe, ang sarap sa sobrang lambot, para akong kumakain ng itlog. Habang kumakain kami, meron lang ako napansin. Noknok nga pala ay nakaupo ng nakabukaka. Syempre ako isang prinsipe kaya dapat ako ay prim and proper. Tapos nakita ko ang upo ni Boy Skincare. Para medyo kakaiba, parang Barbie, hindi po to scripted ha. At saka sa aming lahat nga pala, nag-diet nga pala si Boy Ubo. Hindi siya kumakain ng karne, kaya kinuha lang niya ay yung salad. Napansin yata ni Boy Skincare na napansin ko yung pag-upo niya. Kaya para napilitan na lang siya na umupo ng ganyan para kunyari, napansin din namin pala na meron nakadikit dito. No leftover, no sharing, no takeout. Kapag para meron kang tira, magbabayad ka. Eh nakita ko sa kabilang table, ang daming tira. Tatanungin ko sana kung magkano yung bayad para matayaan ko sa weteng. Charot! Inalis na nga namin yung papel at yung mga karne na nakalagay dito. Kasi hindi na naluluto yung karne. Akala namin baka kailangan lang palitan ng papel. Eh ayan, todo ayos naman si Boy Machunuri. At naglagay na nga ulit ng mantika para uminit na agad. Katapos nang binalik ulit namin yung mga karne na hindi naluluto. Pero nagtataka kami bakit ayaw pa rin maluto. Ayun pala, dahil sa sobrang kalikutan ng paa ni Boy Skincare, natanggal yung salpak. Natakot pa siyang hawakan yung salpakan kasi Boy Machunurin pa yung nagsalpak. Buti na lang talaga mabait si Boy Machunuri. Tinanong ko nga si Boy Skincare, bakit ba ang likot ng paa niya? Bakit ba siya hindi napapakali? Kahit ako sa totoong buhay, nalilito na kung Barbie ba talaga to. At pagkatapos na maisalpak, ayan, nainit na. At nag-uusukan na ang mga karne. Siyempre sa mga ganitong pagkakataon, wala muna kaming pansinan. Mga galit-galit muna kami. Last serve na rin kasi to at hindi na kami umorder. Isang oras mahigit din kami dito at sobrang dami namin nakain. Pero inubos talaga namin at hindi kami nagtira para hindi kami magbayad. Pagkatapos namin kumain bago mag-close tong store na to, syempre nagkantahan muna kami. Pasensya na kayo, hindi nyo marinig ang magandang boses ni Noknok Paputok. K-pop kasi yung kinakanta niya dito at nahihiya siyang baka malaman ng iba. Sabi ko nga dapat proud siya. Kasi lahat kami ay idol ang Blackpink. Yeah!